Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Badland Hunters. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita ng isang doktor na duguan dahil pinatay niya ang kanyang kasamahan. Ang doktor na ito ay nagngangalang Sugo. Hindi niya pinagsisihan ang kanyang mga aksyon, dahil sa ngayon ay sinisikap niyang pagalingin ang kanyang anak na babae na nakahiga at walang malay. Naniniwala si Sugo na sa lalong madaling panahon, siya ay magiging matagumpay sa pagbuo ng eksperimento na ginawa niya upang maibalik ang kanyang anak na babae sa normal. Ngayon ay nagmamadali siyang magturok sa kanyang katawan ng serum na nilikha niya. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis at sinabihan si Sugo na itigil ang pagsasagawa ng kanyang eksperimento, dahil kumitil na ito ng higit sa 100 buhay. Gayunpaman, determinado si Sugo sa kanyang paninindigan. Ipinahayag niya na malapit na siyang maging matagumpay sa kanyang eksperimento, at humingi siya ng kaunting panahon. Naramdaman ng mga pulis na si Sugo ay mapanganib, kaya napilitan silang barilin ito. Ngunit nang huhulihin na sana ng mga pulis si Sugo ay may nangyaring hindi inaasahan. Biglang nagkaroon ng malakas na lindol na naging sanhi ng pagkasira ng buong mundo. Makalipas ang 3 taon, makikita na nawasak na ang buong lungsod dahil sa lindol. Ang masama pa ay hindi na bumuhos ang ulan na lalong nagpapahirap sa mga survivor. May isang kabataan na nagngangalang Juan na isang mangangaso. Nakita niya ang isang buwaya. Ito ay lumabas mula sa tirahan dahil sa kakaunting tubig. Naisip ni Juan na ang buwaya ay maaaring maging pagkain para sa kanyang grupo. Kaya naman ay sinikap niyang manghuli ng buwaya gamit ang kanyang palaso. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakaligtas pa rin ang buwaya, at ngayon ay inatake nito pabalik si Juan. Sa kabutihang palad, dumating si Duhi at madaling napatay ang buwaya gamit lamang ang kanyang itak.
야, 이거 다 챙겨가자.
Pagkatapos nito, ipinakita ang mga taong naka-survive kung paano sila nabubuhay. Upang makakuha ng tubig na maiinom, kailangan nilang pumila ng ilang oras, at kailangan din nilang ipagpalit ang kanilang mahahalagang gamit sa pagkain, tulad ng ginagawa ngayon ni Juan. Hiniling niya sa mga tao na pumila at ipagpalit ang kanilang mga mahahalagang gamit sa karne ng buwaya na nahuli ni Dohi kanina. Dito ay mas mahalaga ang bini kaysa sa ginto o alahas. Pinapatunayan ito ng sinubukan ng isang babaeng mayaman na ipagpalit ang kanyang mamahaling alahas sa karne ng buwaya. Sa halip na bigyan siya ng karne ng buwaya, binigyan ito ni Dohi ng isang desert snake na nahuli niya dahil napakawalang halaga ng mga alahas sa kasalukuyang panahon. Nakatira si Dohi kasama ang isang grupo. Malapit siya sa isang kabataang babae na nagngangalang Hana at sa kanyang lola na itinuturing ni Dohi bilang kapamilya. Binigyan sila ng karne ng buwaya nang walang anumang kapalit. Itinuturing din ni Hana si Dohi bilang kanyang nakatatandang kapatid kaya ibinigay niya ang painting na ginawa niya. Nagselos si Juan nang makita ito dahil hindi siya kailanman binigyan ni Hana ng painting.
Hindi nagtagal, may dumating na sasakyan sakay ang grupo ng mga bandido. Ikinatwiran nila na naghahanap sila ng psychopath. Pagkatapos ay agad nilang dinakip ang ilang mga tao doon nang walang malinaw na dahilan. Pagkatapos, nakita nila si Hana at sabik silang kunin siya. Si Juan na may pagtingin para kay Hana ay nagsikap na pigilan at labanan ang mga bandido ng mag-isa. Gayunpaman, dahil mas marami sila, si Juan ay nabugbog. Sa una ay ayaw makipag-ugnayan ni Dohi sa mga bandido, ngunit siya ay napilitan na pigilan sila. Madaling nadaig ni Dohi ang mga bandido at pagkatapos ay tumakbo sila sa takot dahil si Dohi ay isang alamat na kinatatakutan ng mga tao. Pagkatapos noon, pabalik na sina Dohi at Juan sa kanilang lugar. Doon, nakita nila ang isang grupo ng mga taong maayos ang pananamit at nag-aalok sa lola ni Hana na lumipat sa kanilang lugar. Ipinapangako nila na si Hana ay ipapadala sa paaralan at bibigyan ng maayos na pasilidad, tulad ng tubig, pagkain, at mga aralin. Kahit na naghinala si Duhi sa alok ng mga taong iyon, wala siyang magawa dahil gusto niyang makitang nasa mas disenteng buhay si Hana, hindi tulad ng kung nasaan siya ngayon. Si Hana na itinuring na kapamilya si Dohi ay humiling sa grupo na kunin din siya, ngunit ikinatwiran nila na ang kanilang prioridad ay mga kabataan at pamilyang magkadugo tulad ni Hana at ng kanyang lola. Bago umalis si Hana ay nagbigay siya ng painting kay Juan. Masaya ang binata dahil sa lahat ng mga sandaling ito ay naisip pa rin siya ni Hana. Sa gabi, nang si Hana at ang kanyang lola ay nasa daan, nakita ni Hana na ang grupong kumuha sa kanya ay nagtagumpay din sa pagdadala ng isang kabataan na kasing edad niya na nagngangalang Yunhee. Nagmula siya sa ibang distrito kasama ang kanyang ama, ina at kanyang lolo. Masaya si Hana dahil nagkaroon siya ng bagong kaibigan na kasing edad niya. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, ang isang kinatawan ng grupo na si Jin E ay nagmungkahi na ang lola ni Hana at pati na rin ang lolo ni Yunhee ay pumunta muna sa kanilang klinika, dahil mukhang labis silang napagod. Agad namang sumang-ayon si Hana. Gayunpaman, nakaramdam siya ng masamang hinala. Nagkatotoo ang kanyang hinala dahil sa halip na dalhin ang kanyang lola at ang lolo ni Yunhee sa klinika, dinala sila sa bangin upang patayin. Nagkataon namang nakita ni Dohi at Juan ang pangyayaring ito dahil nagkataon na nangangaso sila sa malapit. Labis silang nagalit dahil itinuring nilang pamilya ang lola ni Hana, ngunit pinatay siya sa napakalupit na paraan. Agad na sinalakay ni Duhi na puno ng galit ang dalawang taong pumatay sa matanda. Gayunpaman, ang dalawang tao ay kakaiba dahil nakaligtas at nakabangon kahit na ang kanilang mga katawan ay nagtamo ng maraming pinsala. Ikinagulat ito ni Dohi at Juan. Hindi nagtagal, isang babaeng nagngangalang Haren ang tumulong kay Dohi at Juan. Tila alam na ni Haren kung paano talunin ang dalawang tao. Ito ay sa pamamagitan ng pagsira sa kanilang mga ulo.
Matapos matagumpay na talunin ang dalawang tao na pumatay sa lola ni Hana, naramdaman ni Juan na nasa panganib si Hana. Kaya naman hiniling niya kay Dohi na tulungan siya kaagad. Gayunpaman, hindi nila maaaring balewalain ang lola. Hiniling ni Dohi kay Juan na magkaroon ng mahabang pasensya habang inaalam kung ano talaga ang nangyari. Sa araw na iyon, sinabi sa kanila ni Haren ang tungkol sa nangyari at ang dahilan kung bakit niya hinahanap si Dohi. Pagkatapos masira ng lindol ang mundo, siya na isang military surgeon at ang kanyang mga kasamahan ay nakahanap ng isang gusali na nakatayo pa rin ng matatag, at may pinagmumula ng inuming tubig. Kaya naman, siya at ang mga taong nakaligtas ay nag-renovate ng silid na titirhan. Hindi nagtagal ay may dumating. Sinasabing siya ay isang doktor at siya ay walang iba kundi si Sugo. Ang doktor sa unang bahagi ng eksena. Sa simula, ang pagdating ni Sugo ay talagang nakatulong sa kanila sa medikal. Ngunit isang araw, nalantad ang kanyang masamang intensyon dahil ginamit niya ang mga kabataan bilang isang experimental object. Gayunpaman, lumabas na ang kasamahan ni Haren na kapwa surgeon na si Sergeant Hon ay nakipagsabuatan kay Sugo. Natukso siya sa eksperimento na maaaring gumawa ng katawan na immortal. Walang ibang pagpipilian si Haren kundi ang tumakas mula sa gusali. Naiwan ang kanyang mga subordinate na hanggang ngayon ay nandoon pa rin. Hiniling ni Haren kay Dohi na tulungan siyang iligtas ang kanyang mga kasamahan. Naiintindihan na ngayon ni Dohi kung bakit kinuha si Hana ng mga taong iyon, kaya determinado siyang iligtas ito. Gayunpaman, ang lugar ay tinitirhan ng mga eksperyensadong hukbo ng militar kaya hindi magiging madali ang lahat. Isa pa, matatalo lang ang mga immortal na iyon kung madudurog ang kanilang mga ulo. Ngayon, nag-iisip si Dohi kung paano nila mapapasok ang lugar. Bigla niyang naalala ang inuming tubig na dala noon ng isang grupo ng mga bandido na maaaring may koneksyon kay Sugo. Nang bumisita si Dohi at ng kanyang grupo sa kampo ng mga bandido, may nagaganap na labanan sa pagitan ng isang grupo na pinamumunuan ng nagngangalang Tiger at isa pang grupo ng mga gangster. Nang nakita ang pagdating ni Dohi, hiniling ni Tiger sa kanyang mga karibal na magtulungan upang talunin si Dohi, kapalit ng pagbibigay ng kalahati ng kanyang mga alipin. Ngunit nagawa ni Dohi kasama sina Juan at Haren na talunin ang dalawang grupo ng bandido. Pagkatapos ng laban, agad na tinanong ni Dohi si Tiger. Ipinaliwanag ang dahilan kung bakit siya laging umiinom ng tubig. Ito ay dahil palagi niyang dinadala ang mga kabataan kay Sugo kapalit ng tubig. Matapos ang paliwanag, hiniling ni Dohi kay Tiger na dalhin siya sa lugar ni Sugo. Tumanggi si Tiger dahil makakasama ito sa kanya. Gayunpaman, nang makita si Dohi na tila nag-aapoy, natakot si Tiger at agad na pumayag sa kahilingan ni Dohi. Samantala, nakarating na si Hana sa gusali at wala pa ring alam na gagamitin siya bilang experiment object. Masaya siya sa mga kondisyon doon na may malinis na tubig at komportableng tirahan.
Ngunit mayroon pa rin siyang paghihinala dahil hindi pa dumarating ang kanyang lola. Ang mga tao doon ay talagang naisip na si Sugo ay isang taong dapat igalang. Hindi nagtagal, dinala ni Jin E sina Hana at Yunhee sa ikawalong palapag. Ito ay sa kadahilanang doon titira ang mga estudyanteng tulad ni Hana, at minsan lang sa isang linggo makikita ang kanilang pamilya. Sa una, tumanggi si Hana dahil hindi pa niya nakikita ang kanyang lola. Ngunit ipinaliwanag ni Jin E na ang lahat ay naaprubahan mismo ng kanyang lola. Sa makatuwid, walang magawa si Hana maliban sa sundin si Jin E. Pagdating ni Hana sa ikawalong palapag, maraming mga estudyanteng kaedad niya, ngunit nagulat siya dahil walang anumang ekspresyon ang mga estudyante sa anumang bagay. Si Hana ay mas lalong naghinala dahil ang bawat estudyante ay may sugat sa bandang ibaba ng kanilang tainga. Samantala, ang mga aralin na itinuturo ni Jin E ay tila isang doktrina. Ang mga mag-aaral ay magsasakripisyo para kay Dr. Sugo alang-alang sa isang magandang kinabukasan. Dahil dito ay lalong nagiging kahina-hinala kay Hana. Gayunpaman, si Yunhee ay tila nadoktrinahan dahil nagboluntaryo pa siyang tumulong sa pananaliksik ni Sugo. Pagkatapos nito, dumating ang mga sundalo upang mamigay ng inuming tubig, upang agad itong inumin ng mga estudyante. Si Hana na ngayon ay lihim na naghinala ay hindi uminom ng tubig. Samantala, hindi pa rin perpekto ang eksperimento ni Sugo. Ang mga sundalong nabigyan ng serum ay dapat magpatuloy sa pagkonsumo ng serum araw-araw, dahil kung hindi, sila ay magiging mga zombie. Ipinahayag ni Sugo na malapit na niyang makumpleto ang kanyang mga eksperimento, dahil ngayon ay mayroon na siyang pang-eksperimentong material na gagawing perpekto ang kanyang pananaliksik. Ang kanyang tinutukoy ay sina Hana at Yunhee. Pagsapit ng gabi, si Hana ay palihim na lumabas mula sa kanyang silid upang tingnan kung ano talaga ang mga nangyayari doon. Narinig niya si Sugo na nakikipag-usap sa surgeon na si Sergeant Hon. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa mga magulang ni Yunhee na nagpumilit na makipagkita kay Yunhee na kasalukuyang sinusuri. Nang marinig iyon, agad na nagtungo si Hana sa silid ni Yunhee upang iligtas ito. Ngunit hindi nagtagal, dumating si Dr. Sugo kasama ang mga magulang ni Yunhee. Kaya naman ay nagmamadali si Hana na magtago. Ipinaliwanag ni Sugo sa mga magulang ni Yunhee na nagsagawa siya ng mga eksperimento kay Yunhee upang makasurvive ang lahat. Pagkatapos ay ipinakita sa kanila ni Sugo ang kanyang anak na babae. Kahit na nawala ang bahagi ng kanyang katawan, nakaligtas pa rin ito sa kamatayan. Nang nakita ang kanilang anak na babae na ginagamit bilang isang eksperimento, agad silang naging isteriko at sinubukang iligtas si Yunhee. Ngunit ito ang naging dahilan ng pagkawala ng buhay ng kanilang anak. Dahil itinuturing ni Sugo na si Yunhee ay isang mahalagang eksperimento, agad niyang pinatay ang mga magulang ng walang awa. Pagkatapos, nang paalis na si Sugo, natagpuan niya si Hana na nagtatago.
Sa nakakatakot na ekspresyon ni Sugo, napangiti siya dahil gagawin niyang susunod na eksperimento si Hana. Matapos mahuli, si Hana ay may kamalayan pa rin. Nagtanong siya kung bakit ginagamit ni Sugo ang mga kabataan bilang pang-eksperimentong material. Sumagot si Sugo at ipinaliwanag na ang mga kabataan lamang na kasing edad ni Hana ang maaaring gamitin bilang mga experimental object. Ito ay sa pamamagitan ng pagkuha sa pituitary gland fluid, ngunit sa kondisyon na kailangan muna nilang uminom ng tubig na na-modify ni Sugo. Sa kabilang banda, nakarating si Dohi kasama ang iba sa pasukan ng gusali. Sa tulong ni Tiger, madali silang nakapasok sa gate nang hindi na kailangang makipaglaban. Gayunpaman, dahil sa sobrang kaba ni Tiger ay naghinala ang mga nakabantay na sundalo. Dahil dito ay napilitan si Dohi na gumamit ng karahasan. Sa pamamagitan ng pagmamaneho ng truck, pumasok si Dohi at sinagasaan ang mga nakabantay na sundalo. Pagkarating nila sa lobby ng gusali, agad silang nakipagbarilan sa mga sundalo na humaharang sa kanilang daraanan. Gayunpaman, nagtago si Tiger dahil natatakot siya sa kasalukuyang sitwasyon na nangyayari. Nang makapasok ang tatlo ay dumiretso sila sa basement para palayain ang mga subordinate ni Haran, para matulungan sila. Pero lumalabas na hindi na tao ang lahat ng subordinate ni Haran, dahil naging eksperimento na sila ni Sugo. Sa katunayan, lahat sila ay tila mga zombie na hindi nakikilala ang sinuman. Nabigla si Haran dahil hindi niya inaasahan na mangyayari ang ganitong bagay na kakilakilabot. Sina Dohi at Juan ay kailangang magmadali upang talunin ang mga subordinate ni Haran na ngayon ay hindi na tao. Noong una, nakatayo lang si Haran sa pagkabigla. Ngunit sa kabutihang palad ay pinamulat ni Juan kay Haran na patayin ang kanyang mga subordinate dahil wala na silang maisip na ibang paraan. Sa wakas ay napagtanto ni Haran ang sitwasyon. Kasama si Dohi at Juan ay nagawa nilang talunin ang lahat ng mga zombie. Hindi nagtagal, narinig nilang tatlo ang boses ni Sugo sa isang loudspeaker. Hiniling sa kanila na sumuko at umalis kaagad kung gusto nilang mabuhay. Sumagot kaagad si Dohi na hindi sila aalis hangga't hindi nila kasama si Hana. Pagkatapos nito, nakitang dumating ang mga sundalong nakaalam sa lokasyon ni Dohi para hulihin sila. Gayunpaman, tinarget ni Dohi ang isang sundalo na may dalang bomba at sumabog ang lahat ng mga unang dumating na sundalo. Gayunpaman, dahil patuloy na dumarating ang iba pang mga sundalo, inutusan ni Dohi sina Juan at Haran para hanapin si Hana, habang siya naman ang haharap sa mga sundalo. Matapos iwanan ni Juan at Haran si Dohi, agad na lumapit ito sa mga sundalo at isa-isa silang tinapos. Pagkatapos ay agad siyang pumunta sa water storage room. Doon, maraming mga magulang ng mga kabataan ang nagtatrabaho. Ipinaliwanag ni Dohi na dumating siya doon at nais lamang na dalhin si Hana. At kung gusto ng mga magulang na makita ang kanilang mga anak, kailangan nilang magmadali upang matulungan ang kanilang sariling mga anak.
Samantala, papunta sa ikawalong palapag sina Juan at Haren ngunit agad silang hinarang ng mga sundalo. Sa kabutihang palad, nagawang talunin sila ni Haren at Juan. Dumating ang surgeon na si Sergeant Hon na may personal na sama ng loob kay Haren. Bago harapin ito ni Haren ay hiniling niya kay Juan na pumunta mag-isa sa ikawalong palapag. Sa paghaharap, unang binigyan ni Haren ng pinsala si Sergeant Hon. Gayunpaman, dahil natanggap ni Sergeant Hon sa kanyang katawan ang serum mula kay Sugo, ang lahat ng pag-atake na ginawa ni Haren ay tila walang kabuluhan. Sa huli, nagawa ni Sergeant Hon na bugbugin si Haren at itinapon palabas. Sa ikawalong palapag, dumating si Juan at itinutok ang baril kay Jin-e. Tinanong niya ito kung nasaan si Hana. Inutusan ni Juan ang mga estudyante doon na pumunta agad sa kanilang mga magulang. Sa daan, si Juan ay hinarang ni Sergeant Hon ngunit sa kabutihang palad, si Dohi ay dumating at sinabihan si Juan na iligtas si Hana at siya ang haharap kay Sergeant Hon. Samantala, kinuha ni Sugo ang pituitary gland fluid ni Hana at agad niya itong itinurok sa sarili niyang katawan. Gayunpaman, nagkaroon ng ibang epekto dahil si Hana ay hindi uminom ng modified water. Ito ay nagpabago sa katawan ni Sugo at parang naging isang halimaw ang hitsura. Hindi nagtagal, dumating si Juan at nakita niyang si Hana ay pinagbantaan ni Sugo kaya wala siyang magawa. Bigla siyang inatake ng isang babaeng sundalo at bumagsak. Samantala, naniniwala si Sugo na ang silid ay hindi naligtas bilang isang laboratorio. Inutusan niya si Jin na isecure ang kanyang anak sa isang lalagyan. Samantala, patuloy pa rin ang laban ni Dohi at ni Sergeant Hon. Si Dohi na napakalakas ay binigyan ni Sergeant Hon ng malaking problema, dahil maaari siyang mabuhay muli kahit na ang kanyang katawan ay puno ng pinsala. Gayunpaman, si Dohi ay nakaranas na sa mundo ng pakikipagbuno. Sa huli ay nagtagumpay siyang talunin ang kalaban, sa pamamagitan ng pagtanggal ng ulo ng surgeon. Pagkatapos ay nagmadali si Dohi upang tulungan si Juan. Nang si Sugo at Jin-e ay paalis na, mabilis na binaril ni Dohi si Jin-e at agad na nagtamo ng pinsala dahil hindi siya naturukan ng serum tulad ng iba. Sa halip na tulungan siya ni Sugo ay naghagis ito ng bomba sa mismong silid. Si Juan na nakakita nito ay agad na ginawang panangga ang kama ni Hana upang sila ay mabuhay. Dahil doon, nakaligtas sina Juan at Hana mula sa pagsabog at agad silang nailigtas ni Dohi. Samantala, nasa labas na si Sugo para tumakas ngunit hinarap siya ng mga magulang at nagtanong kung nasaan ang kanilang anak. Dahil wala silang nakuhang sagot, nagtulungan ang mga magulang upang bugbugin si Sugo. Nabasag din ang mga likido na siyang ginagamit para ma-preserve ang anak ni Sugo. Dahil dito, si Sugo na naging kalahating halimaw ay labis na nagalit. Kinuha niya ang isang sandata na nakalatag at walang awang binaril ang lahat. Dumating si Haren na nagkamalay kasama sina Hana at Juan. Sinabihan nila si Sugo na huminto dahil hindi ito ang gusto ng kanyang anak.
Ngunit sa halip na magsisi, nilayon ni Sugo na patayin silang lahat, kaya napilitan si Dohi na barilin si Sugo hanggang sa mamatay. Matapos ang lahat ng kaguluhan, maaari nang puntahan ng mga survivor na residente ang kanilang mga anak. Habang sina Hana, Dohi, at Juan ay nagpasalamat kay Haran sa pagtulong sa kanila. Hindi nagtagal ay bumuhos na ang ulan na nagpapahiwatig na magiging maayos na ang kanilang buhay. Pagkatapos ay niyaya ni Hana sina Dohi at Juan na umuwi at bisitahin ang puntod ng kanyang lola. Sa pagtatapos ng pelikula ay masayang nagkukwentuhan sina Dohi, Juan, at Hana. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat! Shout out kay Luz Viminda Amancia, Jessie Beday from Bukidnon, at ganoon din sa lahat ng mga viewers.